Oh, takot baboy kayo dyan, oh.
Hindi naman ako nagtataka, pre. Ah, kahit noon.
Sarap.
Pero parang hindi ka naman nasanay. Kahit nga, kahit noon.
Ano sinasabi mo?
Kahit noon, kahit noon, ganyan naman talaga na yan.
<laughs> Oy. Oy.
Anong oy? Ano? Anong oy? Ano? Anong oy?
Magkano yung mami? twenty-five, di ba? Oh, eto oh.
Oh, oh.
twenty-five pesos to, oh, may limang piso.
Oh.
Ano akala mo, twenty?
Eh, ba, eh, ba't nasa iyo ulit? Ba't nasa bulsa mo?
Eh, binalik niya eh.
Oh, no?
Oh.
Nari ka pa. <laughs> Eh, eh, paano yung kinain mong tokwat baboy?
Alo. Ha? Oy, Maki. Hindi mo ako tulad, nang nangangalabit ka. Para malibre ka lang.
Tinapik, tinatapik na nga yung wallet.
Oo.
Wallet na tinapik.
Grabe to ah.
Eh, ikaw, ano?
Aba ako ba, umorder ako, nakita mo naman.
Oh, tapos?
Oh, nagbigay ako ng twenty-five.
Eh, ba't nasa, nasa bag mo ulit?
Eh, binalik niya nga eh. Nahiya sa akin.
Eh, sa tokwat baboy.
Oh, kaya nga konti lang kinakain ko eh, parang di ako singilin eh.
Ah, pre, bahala, bahala.
Oh?
Mga ano tong mga to ah.
Kayo na yan.
Hmm. Oo, binigay sa akin ha.
Hindi.
Baka naman sabihin nyo, sinolo ko.
Magkano, kuya? Sa amin.
Tama na ako, si ano yun eh. Si disaster management.
Bili soft drinks dyan. Tama yun. Oh.
Buti na lang, may gamot ka, ano, yung binili ko, ano. Di ba, tanggal lang.
Sa bahay?
Eh, wala na kagad eh. Kanina napapahinga.
Cetirizine?
Oh, hindi.
Meron?
Bilas team.
Ah, iba, iba.
Wala niya pag... Pahigop na ako eh. Naudlot pa eh.
Thank you po. Hi guys, ito po ang ano, mga tropang ano, tropang <laughs> visit.
Son. <laughs> Yan. Ah, uh, ito po yung mami. Ito naman tokwa. Hindi ko ito binili. Kung sabi ko bibili nito, iubos ko lang, sayang eh.
Ayos, kung anong oras tayo pakainin mamaya eh, may panlaban.
Yung pasigurado. Sumakit ulo ko sa kinain namin kagabi.
Mm. Oh.
Saan?
Ito, parang ang daming betsin eh. Yung giniling.
Konti lang kinain ko doon.
Yan, ubos na aming kinain.
Kain lang magaling.
Boss, boss, hi nga na isa. Hi.
Ah, yun!
Yun.
Yan, tingnan mo, Charlie T V.
Ayan.
one million views.
Ito po yung na, ano, nagtatapek. Kasi walang pera eh.
Ito si Boy Bente.
Si Boy Enten.
Hilo muna ako. Okay mga tol, hindi ko na habaan tong video to. Hanggang dito na lang. Maraming salamat. Magandang araw sa inyo.